Kapag ka po ganito niluluto ko, sigurado po hindi na ako magkakanin. Kadalasan po, mas mainam na panghapunan itong ginagawa ko ngayon dahil hindi masyadong mabigat sa tiyan ilang oras bago po tayo matulog. Halos wala na po itong carbohydrates. Kaya yung feeling na parang antok na antok ka pagkakain mo, hindi nyo na po mararanasan kasi yung biglang taas ng sugar ng ating katawan hindi na po aandar. Hindi naman po kinakailangan ganito eksakto ang mga rekado nyo. Pero kung magagawa nyo po ito, masisigurado ko po sa inyo na madalas nyong ilulutuin ito. Yung isang talong lang po, pinirito ko lang. Yun naman pong maliliit na hiwa ng karneng baka, eh pwede nyo namang palitan ng kahit na anong protina ang gusto nyo sa salad. Pinirito ko lang po, tinimplahan ko lang po ng asin, paminta, konting asukal. Ang beef po ay matutubig-tubig sa una, pero once na matuyo ito, magmamantika na po at matutusta, tsaka nyo po hanguin. Sa gulay naman po ay kung ano meron na mura sa palengke. Itong mangga po sa amin din eh, parang Indian mango po ang lasa pero matigas. Ito namang pipino, palagay ko'y abot kaya po ng bulsa natin. Basta ang piliin nyo po yung sariwa at matigas para malutong po pag kinagat. Kamatis po, hinog pero matigas, tanggalin nyo pong butot, hiwain ng maninipis. Kapag ka ready na po kayong kumain, o mangga muna. Tapos po kalahating pipino, tapikin nyo ng kaunting salad dressing na ginawa natin. Isunod po ang kamatis, piniritong talong, lagyan po ulit ng katitik na salad dressing, yung natitirang pipino, haluin nyo muna ng kamay na kahoy, salad dressing pa ulit, panghuli po yung tinustang karne. At itodo na na po natin ang natitirang salad dressing bago haluin ang haluin. Eh yung salad dressing naman po pagkadali-dali, ito po yun, no? Asin, paminta, pigaan nyo po ng lemon o kalamansi. O ito po ang atsara, di po ba matamis maasim yan? Parang salad dressing ang lasa. 3 kutsara po nilagay ko. Kaunting bawang, kaunting sibuyas, sibuyas na mura po, ginunting ko na. Okay lang po kung walang 2 kutsara ng olive oil. Idiretso na po sa isang kutsarang mayonnaise at kaunting tubig bago nyo po haluin. Salad dressing na. O no rice po today. Bukas po uli, Ron Bilaro.